ang gumagawa sa inyo ng masama at huwag din ninyong gantihan ng pang-insulto ang mga nainsulto sa inyo at dapat ninyong gawin ay manalangin. Ipag-pray natin sila. Tama nga mga kaibigan kasi siyempre nag, pinag-pray ko rin na mag, uh, soft ang kanilang puso. At dapat niyong gawin ay manalangin na kaawaan sila ng Diyos dahil pinili kayo ng Diyos. So tayo yung parang instrument, no? At para kaawaan din tayo, para kaawaan din tayo ng Diyos. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, ito na nga yun, ang sino mang nagnanais. Tayo palagi tayong nagnanais na magkaroon tayo ng kasaganaang buhay, di ba? Pamumuhay. Kaya sundin din po natin ang Diyos, ang ating Panginoon. Uh, gaya dito, huwag magsalita ng masama at kasinungalingan. Yung kasinungalingan, mga kaibigan, isa yan sa isa sa madaling madaling ano yan, uh, tukso na gagamitin ni ni Taning sa isang tao para ma matrap niya, mapunta sa kasalanan. Kaya maraming mga bagay tayong dapat bulay-bulayin mga kaibigan, ano? So sa pag-uugali din, tayo talaga mismo din sa ating sarili. Kahit nakita natin yung tao na, ay may ginawa siyang hindi mabuti. Hindi, sabi nga, don't judge. Pero kung alam mo na mali siya, mali ang ginawa niya, pwede mo siyang pagsab- pagsabihan. Pero kung hindi siya makinig, hayaan na lang natin. At uh, tayo mismo ay hindi gagawa, no? Dahil tayo ay alam natin na masama. Sinasabihan natin, ay masama yan, tapos tayo ginagawa natin ay walang kabuluhan yun. Tayo ang mas lalong nagkakasala. Dahil tinitingnan natin yung kapwa na, uy, kasalanan yan, tapos sarili natin gumagawa din. Kaya iwasan na natin mga kaibigan.